Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Atong Ang pumalag sa pagdawit sa kanya sa mga nawawalang sabungero. Senadora Risa Hontiveros nagsampa ng kasong cyber libel sa NBI laban sa mga nasa likod ng fake video ni alias Rene. Impeachment Court, natapos na umano ang 55% ng timeline sa paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Expelled Congressman Arnie Teves, balik kulungan na. DILG, tiniyak na walang special treatment sa dating mambabatas.
At low pressure area sa loob ng PAR, nananatiling mataas ang tsansa na maging ganap na bagyo sa susunod na mga oras.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po tayo ng Miyerkules, July 2, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, maghahain po ng complaint affidavit ang kampo ni Atong Ang kasunod ng pagkakadawit nito sa misteryosong kaso ng mga nawawalang sabungero. Ang reklamong ito ng negosyante at gaming tycoon industry ay laban kay alias Totoy. Mababatid na makaraang itinuro ng whistleblower si Ang bilang nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Inaasahang ihahain naman ang complaint o reklamo bukas, araw po yan ng Huwebes.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mahigpit ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga kinauukulang ahensya na busisiin ang kaso ng mga nawawalang sabungero. Matapos ang paglantad ng bagong testigo, iginiit ng palasyo na dapat managot ang nasa likod ng krimen. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniutos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsasagawa ng malalimang investigasyon kaugnay sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Ito'y matapos lumutang si alias Totoy na nagsabing itinapon umano sa Taal Lake ang ilang biktima. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, layo ng investigasyon na matukoy ang tunay na nasa likod ng krimen at mapanagot ang sinuman, kabilang na ang mga posibleng sangkot na pulis. Sinusuri na rin ng Department of Justice ang pahayag ng apat na testigo para malaman kung sino ang maaaring maging state witness. Maliban sa testimonya, nanawagan rin ng palasyo na sana ay may mailabas pang mga ebidensya tulad ng larawan o video na makakatulong anya sa kaso. Tiniyak din ni Castro na buo ang tiwala ng palasyo sa integridad ng hudikatura upang makamit ang hustisya para sa mga biktima.
Una nang inamin ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na makapangyarihan ang nasa likod ng pagkawala ng mga sabongero na kaya raw suhulan ang mga nasa gobyerno.
Ipagpatuloy po ang pag-iimbestiga ng malalimang pag-iimbestiga para malaman kung sino ba talaga ang sangkot dito at mapanagot ang dapat mapanagot. Naniniwala po tayo sa integridad ng ating korte. At ito'y masisolusyonan na naaayon sa batas at naaayon sa rule of law.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nagsampa naman ng cyber libel complaint si Senadora Risa Hontiveros sa NBI upang imbestigahan ang mga personalidad na nasa likod umano ng kumalat na viral video ng dating testigo ng Senado na si Michael Maurilio. Umaasa din si Hontiveros na matutukoy na ng Davao PNP kung nasaan si Maurilio upang makapagpaliwanag at managot. May report si Brigada JIGO Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Personal na nagtungo si Senator Risa Hontiveros sa NBI ngayong Miyerkules upang formal na isampa ang cyber libel complaint laban kay Michael Maurilio o mas kilala sa alias na Rene at sa social media page sa Pagtanggol Valiente na siyang naglabas ng kontrobersyal na video. Ayon sa senadora, pangunahing layunin ng reklamo ang alamin kung sino-sino ang nasa likod ng produksyon ng dalawang video ni Maurilio na hanggang sa ngayon ay walang umaamin o umaangkin.
Pangunahing layunin ng reklamo, alamin sino o sino-sino ang nasa likod ng pag-produce ng video, dalawang video na ni Michael Maurilio. Dahil hanggang ngayon, wala pa rin umaamin, wala pa rin nag-aangkin.
Si Maurilio ay dating testigo sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Sa kanyang unang testimonya, sinabi niyang inabuso siya ni Quiboloy at ng ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at nasaksihan niya ang pagdadala ng baril nina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte sa mga pagbisita sa grupo. Ngunit sa bagong video, sinabi ni Maurilio na napilitan lamang siyang magsinungaling at si Hontiveros umano ang nag-udyok sa kanya.
Bilang isang nagtatrabaho sa public service, bukas ako lagi at dapat lang bukas lagi sa mga puna, sa mga kritisismo. Pero hinding, hinding, hindi ako papayag sa ganitong mga pagsisinungaling.
Dagdag ng senadora, hindi lamang siya ang tinarget ng mapanirang pahayag, kundi pati ang kanyang mga staff, ang ibang testigo at maging ang mismong Senado. Inatasan din ng senadora ang NBI na imbestigahan ang mga nasa likod ng Pagtanggol Valiente account na aniya'y nilikha isang araw matapos ang huling mensahe ni Maurilio. Bukod dito, Nais ding ipaimbestiga ni Hontiveros ang ilang vloggers na umano'y nakikiambag sa pagpapakalat ng kasinungalingan. Kabilang dyan sa mga binanggit ay sina Krizette Chu, Jay Sonsa, Sass Sasot, dating Press Secretary Trixie Cruz Angeles at Banat By.
Isang dosena. Pero batay nga sa mapag-aalaman ng NBI sa kanilang investigasyon, maaaring dumami pa po yon at maaaring dumami pa dagdag sa cyber libel ang iakusa ko sa kanila.
Hindi rin alam ng senadora ang kinaroroonan ngayon ni Maurilio na dati umanong humingi ng tulong dahil sa umano'y pagkakakulong sa Glory Mountain sa Davao.
Nananalangin pa rin ako para sa kanyang kaligtasan. Sana matukoy kaagad ng PNP Davao kung nasan siya at mailigtas. Pero gayunpaman, kailangan na niyang magpaliwanag at managot kung bakit siya nagsisinungaling sa mga video na ito.
Ayon pa kay Senadora Hontiveros, bukas ang posibilidad na magsampa siya ng karagdagang kaso laban sa mga mapapatunayang nasa likod ng aniyay mapanirang kampanya laban sa kanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang Senado ibinibigay na ang kapangyarihan sa Kamara na magdesisyon na gawing tuloy-tuloy ang paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, update sa porsyentong natapos na ng impeachment court sa timeline ng paglilitis. Alamin sa report ni Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na hinihintay ng impeachment court ang pag-comply ng Kamara sa kanilang ikalawang utos na i-certify na interesado pa rin sila sa 20th Congress na ipagpatuloy ang paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte.
Kung if you look at the intent of the impeachment court, the impeachment court wants this process to already roll. And the compliances, the certifications will ensure that there is no more question or any legal impediment once the impeachment court convenes. It actually gives the House of Representatives the power to already decide na tuloy-tuloy na tayo kapag nag-comply yung House doon sa appointment ng House prosecutors at saka yung second order na yun for certification.
Samantala, hindi pa raw sila muling makakapag-convene hanggat hindi pa nga nasusumite ng mababang kapulungan ang kanilang utos.
At saka yung sinasabi ni presiding officer and Senate President na hindi po sila pwede mag-convene kung wala pa pong communication from the House kung sino yung House prosecutors. Kasi gusto po nila na magkaroon na ng appearances doon yung House prosecutors at yung defense. Kaya po, hinihintay po ng impeachment court as a condition sine qua non na Comply po ng House po yun.
Kung hindi naman makapagsumite ang mga ito, hindi pa raw alam ni Tongol kung anong maaring makaharap nila. Samantala, nasa 55% na rin umano ang natatapos ng korte sa kanilang timeline para sa paglilitis laban sa Vice Presidente. Matatandaan sa kopyang ibinahagi ni Tongol sa publiko kamakailan ay hinggil sa timeline ng impeachment ay nasa step 6 na ang impeachment court dahil sinagot na ng prosecution panel ang answer ad cautelum ni VP Sara. Base sa dokumento, ang susunod na hakbang ay ang pagharap ni VP Duterte at ang pag-apela niya para sa mga alegasyong ipinataw sa kanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang Malacañang naman hinamon na bumawi at sertipikahan na bilang urgent bill ang legislated wage hike bill. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinamon ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña ang Malacañang na sertipikahan na bilang urgent ang panukalang aumento sa sahod, partikular ang isinusulong na 200 pesos. Ito'y matapos ihain ng Akbayan ang House Bill 766 na nagtatakda ng 200 pesos na wage hike upang tulungan ang mga manggagawa na malampasan ang pagsubok ng taas presyo sa mga bilihin at mga serbisyo. Ayon kay Cendaña, kung nais ng palasyo na makabawi ay dapat nang i-certify as urgent ni Pangulong Bongbong Marcos ang dagdag sahod. Sinisisi kasi nito ang administrasyon sa kabiguang maipasa ang panukala noong nagdaang Kongreso. Minaliit din ng kongresista ang 50 pesos na wage increase sa Metro Manila na inaprubahan ng Wage Board. Paliwanag niya, bagamat umento pa rin ito sa sahod, walang karapatan na magyabang ang Department of Labor and Employment o DOLE dahil kakarampot ang halaga at hindi lahat ay makikinabang. Kung seryoso umano ang DOLE, dapat na suportahan nito ang panawagan na gawing priority measure ang legislated wage hike, lalo't matagal nang nalulunod sa taas presyo ng mga bilihin ang publiko. Banat pa ni Cendaña, noong 19th Congress ay may mga aktibong humarang sa gabinete sa 200 pesos na wage hike, kaya ang sanay salbabida na naging bato pa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, inaasahang makauuwi sa bansa sa mga susunod na araw ang ilang mga overseas Filipino workers mula Israel. Ayon kay Overseas Workers Welfare Administration Administrator Patricia Caunan, mahigit 70 na mga Pilipino ang darating sa Pilipinas. Magsisimula ang pagdating ng mga ito bukas July 3 at hanggang sa weekend. Ang mga Pinoy umanong ito ay nag-avail ng repatriation program ng gobyerno sa gitna ng tumataas na tensyon sa gitnang silangan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi umano makakatanggap ng anumang special treatment si dating kongresista o dating congressman Arnulfo Teves Jr. sa loob ng kulungan. Ito'y kasunod nga ng pagbabalik niya sa Bureau of Jail and Management and Penology sa Camp Bagong Diwa sa Taguig mula naman sa PGH matapos makaranas ng matinding pananakit ng tiyan at saka sumailalim sa isang operasyon. Ayon naman kay DILG Secretary Jonvic Remulla, tulad po ng iba pa niyang nakasamang persons deprived of liberty, tatratuhin siya katulad nila. Tiniyak din ni Remulla na patuloy na sisiguraduhin ng BJMP ang kaligtasan ni Teves, pati na rin ang lahat ng mga PDL na nasa kanilang kustodiya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isang online raffle na 5 taon nang umiikot sa iba't ibang probinsya ang binuwag ng PNP Anti-Cybercrime Group. Wala umanong legal na dokumento o permit mula sa mga ahensya ng gobyerno ang operasyon at wala ring napatunayang totoong nanalo sa mga malalaking premyo. May report si Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nabisto ng mga tauhan ng PNP Anti-Cybercrime Group ang umano'y illegal online raffle operation na ito sa San Vicente sa Tarlac City nitong linggo. Sa video, makikitang nasa kalagitnaan pa ng raffle draw gamit ang tambyolo ang mga sospek nang pasukin ng mga operatiba. 94 katao ang naaresto at ang illegal raffle 5 taon na palang isinasagawa sa iba't ibang lugar sa bansa.
We have a law enforcement operation in Tarlac City. This is all about the illegal online gambling, no? Through raffle. May paraffle dito. Based on our verification through cyber patrolling, this operation was already 5 years. And every month, meron na silang paraffle talaga in different places.
Batay sa investigasyon, walang kahit anong permit o accreditation mula sa SEC, DTI, PAGCOR o BIR ang operasyon. Wala ring napatunayang lehitimong nanalo sa mga papremyong gaya ng sasakyan, business package o lote.
So bakit natin hinuli to? Dahil nung kami ay nagsagawa ng verification sa local government units, sa SEC, sa BIR, PAGCOR, DTI, wala po lahat silang any documents that could prove na legit yung ginagawa nila. So there was indeed a violation of law. Based on the advertisement online, yung pinaka-grand prize nila is Toyota Fortuner worth 4.5 billion. Second is the business package worth 1 million pesos. And then third is 150 square meter lot.
worth 1 million also. Then meron ding, since today's June, July, merong wedding package worth 500,000.
May ilang nanalo ng grocery packs, ngunit ayon sa ilang bettors, kaduda-duda ang proseso dahil pangalan lang umano ang binabanggit at hindi ticket number.
As alleged, wala talagang legitimate winners na na-identify tayo. No? Kasi kung ikaw na nanalo, for example, sa isang raffle, talagang kahit papaano ina-advertise mo dyan sa social media platforms, no? And then, as alleged, sabi ng mga ibang tumataya, it belong, yung mga nananalo, it belongs to the inner circle. Yung mga hinuli natin. Parang luto na to, luto na yun. I was able to talk to one, nagbili ng ticket doon. He spent 250,000 worth of money to buy raffle tickets. He's from Baguio, dumayo doon sa Tarlac just for that raffle.
Noong Lunes, naisampa na ang kasong paglabag sa Presidential Decree 1602 in relation to Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act laban sa mga suspect. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, hindi po nawawala ang posibilidad na maging isang ganap na bagyo ang Low Pressure Area o LPA na binabantayan ngayon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan nito sa layong 165 kilometers silangan ng Tuguegarao City, Cagayan. Mataas pa rin ang potensyal na lumakas ito at ma-develop bilang isang tropical depression sa mga susunod na oras. Dahil malapit po ito sa kalupaan, posibleng itaas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang eastern section ng Northern at Central Luzon. Maliban po sa LPA na ito, nakamonitor din ang PAGASA sa isa pang LPA sa labas naman ng PAR. Huling namataan nito sa layong 2,615 kilometers, silangan hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Kaya mga kabrigada, manatiling nakaantabay po sa Brigada News FM stations para sa anumang update kaugnay sa posibleng bagyo na mabubuo dito sa Pilipinas.
Max, Brigada Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Max, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.